Bahagyang bumagal po ang bagyong Kristine habang kumikilos patungong Hilagang Luzon. Huling namataan ng bagyo sa bahagi po ng Tumauini dyan po sa Isabela. Taglay po ng bagyo, pinakamalakas na hangin, siyamnapu't limang kilometro bawat oras malapit po sa gitna at ang pagbugso po na nito ay isandaan at anim na pung kilometro bawat oras. Kumikilos po ang bagyo pakanluran, hilagang kanluran, ang bilis po niya labing limang kilometro kada oras. Sa ngayon po ay nakataas ang babala ng bagyo bilang tatlo sa katimugang bahagi ng Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, katimugang bahagi ng Abra, Benguet, Hilagat, uh, gitnang bahagi po ng Aurora, hilagang bahagi ng Nueva Ecija, hilagang bahagi ng Tarlac, hilagang bahagi ng Zambales, Pangasinan, La Union, gitna at katimugang bahagi ng Ilocos Sur. Nakataas naman ang babala ng bagyo bilang dalawa sa Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, Apayao, nalalabing bahagi ng Abra, nalalabing bahagi ng